So ayun na nga mga katuka, ah, magandang umaga sa ating lahat. So Lunes ngayon. So ngayon mga katuka, natapos namin tubusan nung Sabado. Ayan, lahat ng biga. So ngayon mga katuka, babaklasin na namin yan. So paano nga babaklasin mga katuka ang ah, porma sa mga poste biga? So ngayon ituturo ko sa inyo mga katuka. So ngayon mga katuka, ito na yung mga porma niya. So bali, ah, pagbabaklas ng porma, yung siding, yung mga siding niyan mga katuka, ah, pagkatapos buhusan after ah, twenty-four hours, ah, pwede na yan baklasin. So bali yung mga siding lang muna. Tapos halimbawa itong ah, ilalim is kailangan natin yan baklasin mga katuka is ah, seven to fourteen days para ma makuha niya yung tamang ah, pagpapatigas ng semento mga katuka.
Siding na kakalasin ka dito ah.
So bali siding lang nen.
Yes.
Tapos yung ilalim seven to fourteen days yan.
Oo.
Oo.
Lalo na to, malaki to eh.
Oo. Halimbawa itong ah, biga natin, so kailangan siding lang muna. So bali yung lintel beam namin isinabay na namin sa buhos mga katuka para hindi na mahirapan si ninyo sa pag-asintada. So mahirap mag-asintada sa ilalim.
Ano, mag-asintada na tayo ngayon. Ginaganahan pa naman ako, kaya maaga ako pumasok eh.
Pwede na mag-asintada.
Sa nandyan din.
Diyan. Oh. Diyan sa harap. So ito yung itsura mga katuka ng mga binuhusan namin. Ayan. So bali babaklas siding tayo para sumingaw. Di ba nyo? Kailangan pasingawin para hindi bumiyak. So ngayon mga katuka, kung mapapansin nyo, uh, mas malalim yung buhos namin dito. Ayan, so hindi namin nabuhusan niya ng puno. Dahil nga yung uh, area na to is uh, dito yung toilet, C R yan mga katuka. So bali yung flooring niya is nakadrop. Nakadrop yung flooring niya mga katuka. So hindi yan papantay sa uh, flooring ng master bedroom tsaka dito sa hallway. So kailangan nakadrop yung ating flooring sa toilet. So bali dito naman, kung mapapansin nyo, uh, bali yung binuhusan namin dito is puno yung isang side, tapos yung isang side is uh, hindi namin pinuno. So bali nag-drop kami ng two inches kasi ang area na ito mga katoka is balcony. So bali kailangan din natin i-drop para yung tubig hindi papasok sa flooring ng master bedroom. So bali, kung mapapansin nyo, may forma yan sa gitna mga katoka. Ayan.
Para hindi tumawid yung halo dito. Tapos ngayon mga katuka, so dahil napakainit ng panahon ngayon, uh, mabilis yan matuyo, kailangan natin basain yan mga katuka araw-araw. So para hindi hindi siya mabigla. So kailangan basahin natin yung mga buhos na yan para hindi siya uh, mabilis matuyo. So kailangan ng pagkatuyo ng ating mga buhos is alalay lang. Yan. So ngayon mga katuka, yan, yan sa mga yang nakapatong na biga sa hollow blocks. So pwede na natin yan baklasin lahat kasi uh, merong nakasuporta na sa ilalim yung asintada natin. So ayun mga katuka, kailangan natin basahin yung ating biga. So bali nabasa ko na yan lahat para hindi ka agad matuyo. Para alalay agad, para alalay yung tuyo niya mga katuka. So
Naman tayo. Wow, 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 wow.
yan, so bali natanggalan na lahat yan ng forma mga katuka. So bali siding lang atin tinanggal. Psst, para kumaingay. Kumaingay. So bali ito yung cantilever natin, yung maliit mga katuka. Yan.